Iba ang pahayag ng presong si Dondon na nasa katabing selda ng alkalde.
Pumasok sila doon. Yung isa, pumasok doon, ang dalawa pumasok doon sa Silda 1, Silda Mayor. Tapos yung iba naman, pumunta doon sa city. Maya-maya, narinig namin nag-usap sila ni Mayor. Sabi pa ni Mayor, magandang umaga, sir. Sabi ng mamang pulis, magandang umaga naman. Sabi ni Mayor, sir, huwag niyo akong lagyan yan. Kahit patalim, sir, wala ko rito, sir. Maawa naman kayo, sir.
Kwento pa ni Dondon, hindi nagpaputok ng baril si Mayor Espinosa.
Maya-maya, sabi ni Mayor, sir, pwede maihi muna ako. Sabi ni Mayor na maihi muna ako, sabi ni yung pulis, huwag ka na maihi, sir. Yun, ang malaking pulis lumabas. Ang naiwan yung naka-green t-shirt na may balbas dito. Maya-maya, yung malaking pulis, dyan sa Silda 2 at saka Silda 3, nandyan sa gitna. Yung kamay niya, tinaas. Tapos pagbaba niya, doon na sabay ng putukan. Pag sa putukan ng dalawa, sumabay, sumigaw yung isa nga, oh, lumaban pa, lumaban pa. Yun, inulit na naman, tatlong beses. Putok-putok. Dito po. Dito yung ulo ko. Doon yung paa ko. Pagkahiga ko po, ganito. Tsaka yung mama pulis, pumasok sila doon sa silda ni Mayor. Pagpasok sa silda ni Mayor, ito, sinira nila to. Ganun to. Hindi naman to, iba na to ang kandado eh. Brown to. Dati ganyan, pinalitan nila.
Sa panuntunan ng PNP, hindi ipinapayo na gumamit agad ng armas ang mga pulis, maliban na lang kung nasa peligro ang kanilang buhay.
Kaya nakikita ko yung siyang umuna dyan eh.
May napansin si Dondon sa mga miyembro ng CIDG nang pumasok ang mga ito sa selda ni Mayor Espinosa.
Pagpasok lang nandito, para nang may nahanap lang tao na hawak sila ng baril, yung dalawa naka bunit sa mukha, panyo yung ginamit. Parang nagtanong sa amin kung anong mga kaso namin. Kaya bigla kami nagpalit ng kaso. Dahil alam namin yung drugs, maraming patay na drugs laya.
May banta rin daw ang taga-CIDG Region 8 sa mga preso.
Pagkatapos nun, lumabas yung naka-green na may balbas rito, pumunta dyan sa harap ng silda namin. Sabi niya, pag maingay kayo, papatayin namin kayo, babalikan namin kayo rito. Kaya namin kayong balikan pag maingay kayo.
Ayon sa PNP IAS, malakas na ebidensya ang salaysay ni Dondon.
Mabigat yan na statement against kanila. So I will have still to see kung ano ang depensa ng CIDG. Pero mabigat na statement yun. Kailangan yung CIDG 8 na tsaka yung Regional Maritime Group 8, they will have to defend themselves properly and convincingly on that. Kasi pag yun, hindi nila na-refute yun, doon pa lang, pwede lang mag-cause ng pagkaso sa kanila, pag-dismiss sa kanila sa serbisyo, at pagpataw sa kanila ng criminal case na murder yun kung gano'n.
Sinubukan naming humingi ng panayam mula sa CIDG Region 8, pero hindi sila nagpaunlak. Ayon sa Regional Internal Affairs Service 8, hanggang ngayon, wala pang isinusumiteng report ang CIDG 8 tungkol sa police operation na naganap sa Sub-Provincial Jail ng Baybay City.
Nakasaad yan eh sa ating PNP operational procedures na after the operations may mga documents, may mga requirements na dapat isubmit after the operations. Eh kung hindi mag-submit, kung hindi nila ma-produce doon, eh di isa na yun sa violation na na-commit ng ating mga CIDG, no? Pero sabi ko nga, with or without that documents, makapag-proceed din kami agad din sa aming investigation.
Iniimbestigahan na rin ang pagtawag ng CIDG Region 8 sa Soco Ormoc ng 3:59 ng umaga. Pasado alas 4 lang kasi sila nakapasok sa selda ni Mayor Espinosa. Parehong tumangging magbigay ng pahayag ang CIDG Region 8 at Soco Ormoc tungkol sa isyu na ito. Hinahanap din ang hard drive ng CCTV camera ng kulungan. Nawawala ito at ayon kay Provincial Warden Bardillon, maaring kinuha ito ng CIDG Region 8.
Madali lang po kunin ang CCTV camera namin dahil hindi po nakalock yung admin office namin. Bukas po yun dahil yung ibang gwardiya po doon na umuupo at meron po nagmo-monitor sa CCTV rin. Tsaka sila po yung may hawak dito eh, from 3:30. Hindi nga makalingon dito yung gwardiya ko. Marami pong ginawa nila dito kahit yung po yung dalawang namatay, CCTV pa kaya, hindi nila makuha.
Itinanggi ito ng CIDG Region 8.
Never po kaming pumunta or kumuha po dun sa sinasabi niya na CCTV recorder. Hindi rin po talaga, wala rin po akong knowledge talaga kung saan banda po yun. Kasi hindi po yun talaga yung subject ng search po namin, Your Honor.
O sige. Sa ulat ng PNP-CIDG, iniimbestigahan nila kung totoo ang nakasulat na under repair ang mga hard drive ng CCTV camera ng kulungan. Depensa naman ng Baybay Sub-Provincial Jail, hindi totoong sira ang kanilang hard drive.
Pero based doon sa nilagyan ng under repair, makikita nyo po yung letter D at saka yung letter N. Hindi po parehas doon sa guardian penmanship, handwritten specimen ng gwardiya ko. Iba po yung nagsulat ng under repair, yung dalawa na yon. Kahit yung ballpen po or sign pen yata ang ginamit, mas maitim kaysa doon sa ginamit ng gwardiya ko. Tinampered po yun.